Okay, good morning mga boss. Andito na ako ngayon sa loob ng vicinity ng UP Diliman, malapit sa aming mga opisina. Pero bago ako mag-time in, anyway, hindi pa naman ako late, ay magbigay lang din tayo ng reaksyon doon sa proposal ng MMDA na magpatupad ng odd even coding scheme sa loob ng EDSA bilang bahagi di umano ng rehabilitasyon ng EDSA starting June 16. Ano ba ang pananaw dyan na mga katulad natin na simpleng mamamayan na naobliga lang na bumili ng sasakyan para sa ating pangangailangan, sa ating araw-araw na pagpasok sa opisina at sa trabaho, at of course sa pangangailangan ng ating pamilya. So sa ilalim ng proposal ay magkakaroon ng 3 araw na hindi maaaring bumaybay ang isang private vehicle sa kahabaan ng EDSA. So halimbawa sa akin, even number yung aking huling numero ng aking plaka, lalabas na 3 days ako na wala sa EDSA. So Tuesday, Thursday, and Saturday. Malaking problema to mga boss kasi ibig sabihin 3 araw din ako na hindi makakagamit ng sasakyan. 3 araw ako na makikipagpatintero sa para sumakay, mag-public commute, which is problema yan kasi wala naman tayong maayos na public transport system sa bansa. So tinatadya ko, nakakailang sasakyan ako, ilang sakay, mga 3 o 4 na sakay para makarating ako sa opisina araw-araw. So sa umaga at sa hapon, malaking problema ito para sa akin. Second, malaking problema ito kasi para sa isang katulad ko na hindi naman bumili ng sasakyan dahil lang sa convenience o dahil lang sa gustong, di ba, yung projection dito na gustong magmukhang mayaman. Wala tayong ganung klaseng gahib lang ilusyon. Tayo bumili ng sasakyan kasi nga meron tayong anak na merong special needs. So kailangan na hindi talaga uubra na mag-public transport. Kasi nga sa ibang kadahilanan, so napakalaking problema sa akin ito. Kaya guys, gusto kong tanungin yung ating mga boss sa MMDA. Mga boss, kailangan nga ba talaga ito na ganito ka-drastic yung inyong solusyon sa buong rehabilitasyon ng EDSA? Bagamat naintindihan ko yung pangangailangan ng rehabilitasyon ng EDSA dahil matagal na dapat naman na ginawa ito. Pero baka pwede namang by pacing yung implementasyon ng mismong solusyon na ino-offer ninyo at hindi sa kabuuan. Kasi kung nagsisimula yung tinatawag nating halimbawa rehabilitation, halimbawa sa South, di pwede bang magpatupad kayo ng ganitong eskema doon sa southern part, pero hindi sa kabuuang ng EDSA, di ba? Ngayon, unti-unti by pacing hanggang sa makarating ito sa norte, o kung sa norte pabaliktad, ganun din naman dapat. Hindi ho ito, mga boss, sa kabuuan, nalilikha ho kayo ng malaking problema Para sa mga katulad namin na iisa lang yung sasakyan, para sa mga katulad namin na obliga lamang na magkaroon ng sasakyan para lang kahit papaano ay magkaroon ng konting convenience doon sa usapin ng araw-araw naming paghahanap buhay, paghahanap ng trabaho, para doon sa pangangailangan, espesyal na pangangailangan ng mga miyembro ng aming pamilya. Yun lang naman yun, guys. Pero sa totoo lang, hindi naman ho talaga kami bibili ng sasakyan kung nuknukan ng ganda yung public transportation sa bansa natin. Ako, di ba, pag pumunta ka sa ibang bansa, di ba, dumalaw ka sa Hong Kong, wala talagang private vehicles halos. Di ba? Pero bakit? Kasi maayos yung kanilang public transportation system. Sa Pilipinas, marami ang nagpupumilit at nauobliga at nagsasakripisyo na bumili ng sasakyan para lamang dahil sa kapabayaan natin na hindi makapagbigay ng maayos sa public transport system sa ating mga commuters, sa ating mga mamamayan. So problema yan, mga guys. Boss, mga boss din sa MMDA, baka naman pwede nyo tignan ito at baka naman may ibang solusyon. Kasi kahit ho sinasabi halimbawa ng mga transportation expert na tulad ni Robert C., sabi niya, kung ang purpose ninyo, ang inyong purpose ay mabawasan ang sasakyan sa EDSA through odd even scheme, odd even coding scheme, ay mababawasan ang sasakyan sa EDSA. Sabi niya, malabong mangyari yan. Kasi mauobliga lang ang marami na bumili ng additional na sasakyan. Diba? Yung may kapasidad na ay maging gusto nilang ano, magdadagdag solusyon nila, dagdag lang dalawang sasakyan yan. Diba? Baka pati ako mauobligang ganyan. Bumili ng mga murang maliliit na sasakyan, tsatsagain ko na lang yung dagdag na monthly amortization niyan para lang hindi ho ako makaranas ng inconvenience bunga ng kawalan ng maayos sa public transport systems. Kaya yung sinasabi niyong solusyon, yung odd even scheme, sa totoo lang, mukhang malabo, mga boss. So pag-isipan niyo ay mga boss. Yun lang mga boss, baka sa susunod ay tignan natin at pag-aralan ho ninyo ng husto paano masusolusyonan yung problema na walang ganong kalaking epekto sa mga katulad do namin na nagpupumilit lang, naobliga lang at nagsasakripisyo na bumili ng sasakyan, ng additional na gastos, additional na gastos sa maintenance, additional na gastos sa gasolina, para lang magkaroon ho ng kahit papaanong konting convenience bunga ng kawalan ng maayos na public transport system. Yun lang guys, mabuhay po tayo at maraming salamat.